Ayan, silipin uli natin. Silip, silip sa mga alagang biik. Siyam na lang natitira dyan. Yung isa eh, namaalam na. Hindi na kinaya. Hindi na kaya na yung ano, pagtatay, pagsusuka. Tatlong araw ba naman eh. Kaya na medyo nahirapan. Kaya namaalam na. Natapos yung maghapon ng atin, hindi daw, hindi dumating. Tapos kinabukasan, tinawagan ko yung may contact doon. Kapitbahay ko lang naman eh, bali pamangkin ko. Sabi, hintayin daw, pupunta raw dito. Hindi pumunta. Ngayon, binigyan namin ng Scorex. Baka sakaling makalusot. Hindi rin. Sinupakan namin ng tinunaw na pre-starter para kako makarecover. Pumunta eh nung 12 na, 12 kahapon. Pero tapos na kami mag-injection yung galing dun sa technician ng isang kumpanya ng feeds. Nagsalubong sila, eh, tapos na ang injection. Sabi ko, eh, tapos na kako. Hindi ka dumating, sabi ko dun sa technician nung uno. Eh, nakalimutan daw niya. Siguro kung dumating yun nung 10, yung unang tawag ng pamangkin ko, sana baka sakaling nakalusot. Eh, dalawang araw na nung dumating eh. Yun ang mga technician ng feeds na kinukuhanan ko, tinawagan ko nung umaga ng 12. Eh, dumating eh alas 2 na. Wala na. Patay na yung biik. Pero nung alas 12, buhay pa, hindi na nga lang makatayo. Kaya nung dumating yung technician ng isang feeds company, eh, sayang daw. Wala eh, talagang ganun eh. Pero kako talagang parte ng paghahayupan yung ganun. Medyo talo na. Talo na ng isang biik. Yan. Pero sige-sige lang. Simula na eh. Lamang pa naman. May natitira pang 9 na piraso.
Sabi ko nga dun sa partner ko eh, kako kukuhanin namin yung isang biik dito, yung sa kapitbahay. Pero wala pa sa ano, wala pa sa 45 days. Medyo malalaki dito ng konti. Kasi pang ano na yan, pang dalawang anak na yata. Eh sabi tama na daw yun. Tama na muna yung 9 na piraso. Kasi ang inaano ko yung kulungan eh. Yung kulungan, pansampuan yan eh. Wala na, talo na ako ng 4K. Kasi ang bili ko dyan sa mga biik na yan eh, lahat-lahat ko eh. Bawat isang piraso 4K. Kaya malaki, kaya maliit. Yan yan. Ito yung isang yan. Sarap ng tulog nila eh. Oh. Yan sila ngayon. 9 na piraso. Yan oh, yung isang yan. Yan yung nagtatae. Siguro yung unang namatay na yan, nagdamdam kasi sabay eh. Injection na ng vitamins saka antibiotic, tapos naalis pa yung bayag. Ayan, ikot tayo sa kabila. May lona naman eh, yan. Lona yan eh. Ikot tayo sa kabila ah. Ayan. Oo. Kaya sanay na na ano. Sanay na akong gumising ng yan, oh, yan, yan. Yan yun ang ano. Yung natatagpo mang yan. Yan. Oh. Medyo malamig pa rin eh. Kasi ipon-ipon sila eh. Ikot tayo sa kabila. Ikot sa kabila. Yan, ikot tayo sa kabila. Ikot tayo doon sa kabila. Ayan. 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 Isang, bali dalawang side pa lang yung may lona, hindi pa kumpleto.
Nangayayat na sila eh. Pero mo, 3 araw na silang ano, nagtatae. Nagtatae lahat. Obligado kang bumisita sa kanila eh. Pagka ano, nagtatagong yan sa iba. Yan yung matamlay pa rin. Minsan alas 12, kahapon mag alas 2 na yata. Kagabi ngayon. Kaya i-monitor mo eh. Binalik ko na uli yung supply ng tubig. Kasi sabi ng technician, hindi mo dapat alisan ng tubig. Kasi madidehydrate yan. Nanibago kasi dun sa ano siguro. Sabi nila baka nanibago dun sa feeds. Kasi yung gamit na starter nung andun pa sila sa may-ari. Ang ginagamit nila ay pre-starter 1. Nung dumating dito sa akin, eh starter Feed Pro. Kailangan daw 50-50 para hindi sila manibago. Pero naobserbahan ko naman, sinabi ko, ako hindi naman ano eh, hindi naman nagbabago yung kanilang pagkain nung dumating dito eh, matatakaw. Tutuwa-tuwa nga ako eh. At matatakaw kumain. Noon nga lang nagsimula yun nung Ajis. Ajis ng September ito nagsimula. Nauna nga yung lalaki. Inalisan ng itlog. Kaya ganun pala kako. Hindi pala nagbababuyan.
Okay, bye-bye na po. At magawa na naman ng tulog. Salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.